Dali, durno. Nadali, master. Pumalo lang pero hindi naman nasagasaan. Pasyo. Durog oh.
Buhat na, karga na oh. Na yung ambulansya, nandun na yung ano, rider. Deliver na sa ospital yun. Kasamahan nyo ng pag-iingat kasi madulas yung kalsada at maraming kurbada ang Marilaque.
Disgrasya. Ayun oh. Pumalpok. Hop. Hop. Ya. Dali. Naku. Dali, durno.
Masarap mabuhay sa mundo. Huwag puro negatibo, Master. Lagi mong isipin yung nagpapasaya sa'yo.
Ako na disgrasya. Nadali, master. Ay, nadali. Disgrasya oh. Disgrasya. Nakalang yung katawan niyo. Ay, nakalang yung katawan niya, no? Pero hindi nasagasaan. Ha, bumangga lang. Pumalo lang pero hindi naman nasagasaan. Pero yung tama naman yung sasakyan. Yung motor lang yung wala sa linya. Talagang overshoot niya. Anong motor kaya yan? Anong motor yan? Bago, no? Ha? Pasyo. Pasyo daw. Motor niya, Pasyo. Galing kasi doon. Pinaka ano kasi na ano to. Yung part paliko tsaka maliit yung curve niya. Kaya pag galing ka doon, pag racing-racing ka, pag hindi ka sanay, Pasyo pala yung motor, hindi naman pang racing. Yan na ano talaga yan dyan. Overshoot. Yun. Ito talaga accident front na ito, yung palatandaan ng kubo ni tatay. Anding. Kaya pag ano, yun, Pasyo. Durog oh. Pasyo. Yamaha yan. Durog. Pumalo yung rider dito.
Buti hindi siya nasagasaan na ano lang. Ha? Na-aksidente, na-overshoot boss. Galing doon, na-overshoot yung Fazzio dyan na Yamaha. Hindi naman nasagasaan, bumunggo lang. Mga ganun dito pag may na-aksidente, no? Na ano talaga yung traffic. Kailangan ma-assist mo sila. Accident prone talaga to dito. Huwag lang, ano, tanggalin lang yung helmet. Pumalo. Buti hindi nasagasaan. Ano lang, pumalo ng ano. Tandaan lang, tandaan. Fazzio, Yamaha. Ay, ito na.
Yan na, may ambulansya na. Kakarga na yung pasyente, yung ano.
Yan na oh. Yan. Lumagabag yan eh. Overshoot.
Malala yung tama ng motor at saka rider. Pumalo sa ano, giliran, no. Karga na yan, ambulansya na. Mazda Everest pala yung nabangga ng sasakyan ng ano, Fazzio na Yamaha.
Makina niya, Mazda eh. Yung mga lalaki nila, Ford talaga.
May ambulansya na. Ayan na, nakakuha na yung ano sa ano, ayun na sa ambulansya, kinarga na.
Yamaha yan. Ayaw nila bayaran yan sa Yamaha.
Bomba!
Eh, di na ubusin lang si Rad. Huwag na tubusin.
Uy, yung racing-racing kanina. Ayan na, ikakarga daw yung motor dito, oh, sa may ano, Mobile Patrol, oh. Pinatras na sasakyan. Tapos yung Fazzio niya, ikakarga na siya doon sa mobile na yan. Tapos yung ambulansya, yung rider dyan, nasa loob na. Yan, kakarga na yung Fazzio dyan, oh, sa mobile na yan, oh. Atras na para
Yung Mazda no.
buhat na, karga na, oh.
Ana.
Deliver na. Deliver na yung Fazzio, wala na. Dandil. Yan, dandil na. Yung Ford Everest, dandil na yung Fazzio na Yamaha.
Yung ambulansya, hatid na siya sa hospital. Yung ambulansya, nandun na yung ano, rider. Deliver na sa hospital yun. Bye-bye! Alas 3 na ng hapon. Grabe mataas yung fog dito sa Marilaque. Sa kubo ni Tatay Anding. Yun oh, marami pa rin nagmumotor. Patuloy lang sa ano, pagra-rides. May kasama nyo ng pag-iingat kasi madulas yung kalsada at maraming kurbada ang Marilaque. Yan, big bike oh. Yan ang payo ni Boss Val Vlog.